Hold up to, wag kang papalag.
Hala!
Akin na yung wallet mo tsaka cellphone mo.
Oh, ito na po, ito na po.
Bilisan mo!
Ito na po, teka lang, ito na po.
Yan.
In fairness ha, gwapo ka po. Bakit ka po nag-hold up? Dapat taga-artista.
Parang tanga to si ate.
Hindi nga, yung mga ganyang itsura, ang gwapo-gwapo eh.
Hindi naman.
Dapat nag-artista ka, hawig mo si John Lloyd.
Eh, marami na rin nagsasabi sa akin ng ganyan.
Hawig mo din si Alden.
Pero ano, pero hindi ko inaano kasi syempre,
Ano ba naman yan? Hala, sa ganyang side, hawig mo rin si Jak Roberto. Dapat nag-artista ka na lang.
eh, parang hassle, di ba, mag-artista. Mas okay na to.
Hala, may pagka-Coco Martin ka din.
Hindi, di ba?
Hala, grabe naman.
O, ito na nga yung cellphone mo, yung wallet na lang kukunin ko.
Hala, ang gwapo mo na tapos mabait ka pa. Ano ba naman yan? Perfect ka.
Hindi naman, parang nakakainis to.
Ganyan yung gusto ng mga babae. Yung gwapo, mabait.
Ito na nga yung wallet mo. Iba na lang hold upin ko, nakakainis ka naman.
Hala, ang bait mo talaga.
Nagsasabi ka ng totoo.
Eh, totoo naman, dami mong kahawig na artista.
Sige na, umalis ka na. Doon ka na.
O sige na, pati si Charice Pempengco, kamukha mo.
Huwag ka na dadaan dito ulit, ha. Gigigil ako sa'yo.
Salamat, kuyang gwapo.
Nakakainis yun. Wala tuloy akong kita ngayong araw na to.
Hawig mo rin si Zaldy Co. Ulol kang holdupper ka. Oto-oto, impacto.
Visit.